Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Netizens, na dog show na naman ang actress na si Maris Racal dahil sa latest picture na ibinahagi nito sa kanyang I G. Nagpost kasi ang dalaga sa kanyang I G account ng kanyang solo pic kung saan makikita ang kanyang sexy body kahit nakatagilid ito. It's been a long time. Feed, I was obsessing over my broadcast channel. I forgot about you, said, saad ni Maris sa caption. Ngunit sa simpleng pag-update lang sana ng actress sa kanyang followers ay nabahiran ng kalokohan matapos may mapansin ang isang netizen sa kanyang picture. Tila dumungaw raw kasi ang talong ni Maris sa naturang larawan. Sa harap kasi nito ay may mapapansing mahaba at manipis na nakalaylay sa gitnang parte ng katawan ng dalaga. Comment ng netizen, haba ng edits mo sa first pic, Ernalyn. Nagreply si Maris at sinabing kamay ko yon. Agad ring umani ng samot-saring komento mula sa netizens ang usapan ni na Maris at ng netizens sa comment section. Comment naman ng isa, hoy, nilaro nyo na naman si Maris. Mahaba na manipis. Hirit naman ng isa. Hindi naman ito ang unang bina- beses na binardagol ng madlang people si Maris. Matatandaang noong nagdaan sa A B S C B N Ball ay dinogshow rin ang kanyang blue and white dress na inihambing sa kanyang Mama Mary pati na rin sa famous logo ng Columbia Pictures. Thanks guys for watching and God bless everyone.